Magandang tanghali mga katrabaho. Ayan, oh, pinturahan na pala yung ano, yung sa main gate natin, no. Ah, naka ano na to. Tapos na siya mga katrabaho, no. Ayan. Tapos ito. <clears throat> Ayan. Ayan. Ayan, natapos na pala yung pintura natin dito. Na pinturahan na pala halos ito na tatlong na tatlo ano na to, bali finish na pala to, no, pinali na mga katrabaho, no. E ngayon, ayan, tapos isusunod na yung gate. Dark gray daw yung gate natin mga katrabaho, pati yung grills, no. Ito yun yung gate natin. Tapos ito yung grills, no, dito. Ayan, oh. Ayan, ah, uh, Ma'am Josie, na tapos na po yung ano, pintura. Siguro matatapos po sila ngayon mga katrabaho. Ah, shoutout po pala kay Nanang Prising at kay Nana, ay ano, kay Tita Chona po. Ayan, shoutout po sa inyo. <laughs> Ayan, nagabala pa sila, oh. May libreng pakain po sila Nanay Chona. Talagang saan pa kayo kung pag nagpatrabaho, talagang busog na busog po kayo. Lalo na kay Nanay, ano, Nanay Krising, nung nagtrabaho po sila ron yung mga mason natin, talagang kaya bumagal po yung trabaho dahil lagi silang busog. <laughs> Pero ayos naman po yung pinagawa ninyo doon sa ano, no? Ayun, ayos naman po daw sabi niya. Hindi po sila na-reject. Ayan, no? Ito, na pinturahan na rin dito. Ngayon, na malinis nga naman tignan ngayon yung pinaka, ano rito, bakod, no? Nakapintura po lahat yung, uh, pinapintura na rin po ito, mga katrabaho. Yan. Kaya isang kulay lang siya, no? Tandutong Kenny, pintura mo na lang naman dito, pututan mo eh. Katakalupan ito, no? Ne. Ayan, pati sa, uh, pati yung likod natin, ayan, naka, ano na rin, nakapintura na rin siya. Mga katrabaho, ayan, hanggang doon. Hmm. Tapos yung gate na lang tayo rito, yung huli, hindi pa nagawa, mga katrabaho. Tapos Kenny, oh, pakikaya na. Payayos me, Kenny. Katingan niya mo rin, kata malago yung kaya.
Katrabaho.
Lalawan.
Sabihan mo na kay Tita Josie ba, ano kasi makayap na ngayon ng gawin ng gate eh, pamilyari.
Opo. Uh, tapos po yung ano, uh, gate po, uh, tapos na kaso hindi ko pa po naikabit dahil pasensya na po. Uh, masyadong busy lang po tayo dahil ako siguro magkakabit nito. Baka Huwebes ko na po siguro mailalagay. Pero alam ko tapos na po ngayon eh. Bukas kasi Tarlac po ako, tapos Miyerkules sa ano po ako sa San Simon. Kaya pasensya na po. Humingi po ako ng pasensya sa inyo, Ma'am Josie.
Ayan, pero may kakabit naman po yun. Ha, may, ano, mga Webes na po siguro. Ayan. Kaya uh, kumakain na po sila. Uh, basta magsabayan tanar ka, bumamakod lo. Sung payari kay pa itameto nga kadya, ako ni pa pakay. Ayan, pati yung pong ano, pinakalikod na pinturahan. Mga katrabaho. Okay. <clears throat> Maganda naman yung ano, bakod. Sa basta nyo niya lalamitan eh, tagyatang kaya kita karin, pati tang kating na yatang kaya. Hmm, pakiayos niya. Takal pa itang masilyan eh. O ini saraya busbusining keni na, pakisuyo ko niya. Ayan, yung kibabo na mo. Ato malago niyang kay keni. Taldal naman kaya sa akin masumyas makakay. Hmm. Ayan. <clears throat> Mangulkul no kasi karne, tad ko pa din eh. Balikan ko na naman po ito. Ayan. <clears throat> Ano natin yung detalye niya, yung pagkakapintura, mga katrabaho, ayan. Ah, para makita ninyo. Ayan. Ganito.
Eh, di kaya pangkain plan box ka trabaho, sinalo ko mapalo.
Ah, tapong ka.
Oo, tang gabon na makupang kaya na tatanggal ko na ulit at tenamdam may ngalamat.
Gabon. Tapong nakas po ka rin eh.
Sabi ko parang tanaman natin
Oh. Oh, pura tangating ka. Bagay, mabiyelo man po yan. Yan naman po may kaya. Buhay pa naman.
Okay,
Ano pa? Ang pati yan dito.
Ano, ah, ano po kayo kay friend ninyo?
<laughs> Hello, Josie.
Ayan ah.
O ini, ngayon pati nga po na ini mayari nila.
Oh.
Ini namo kaya ng po itang bakal keta, yung bakal keni, ang po yung uh, plant box.
Oh po yan. Oh po ini, papag-gray po ini.
Mm.
Gagawin natin gray para iba naman po rito sa ano, sa baba.
O ini, seli, seli ka ang gabunin ng plant box mo.
Oh, talagang
Seli ko kimapalad, baka nita, balang kumabyere.
iba po talaga si Nanay Chona sa ano, kay Tita Chona, kay Ma'am Josie, no?
Balang kumabyere, tang tanaman, patanggal ko no retang mengalalat tanaman.
Talagang napaka-supportive po ni Tita Chona kay po kay ano, kay Tita Josie.
<laughs> Oo, sabi ko, kasi ita, eh naman talagang alam fertilizer, tanggap na ito, ini makay fertilizer.
Hmm. Oh, oh, ayun. Sabi ni Tita Josie wala daw fertilizer. Ito.
Kaya, organic na rin.
Parang ano to, organic yan eh. No, yung pong nabibili nila sa nagtitinda ng mga halaman.
Sabi ko, Pin, salike nga akong tanaman, reta katinguyat, balang mate, kasi alalang uyat.
Oo. Oo, yung ayun, yung naka ano na po yun, naka-potted, no?
Mm-mm.
At least hindi na po siya mamamatay. Yun po daw yung bibili niya dito para dito sa plant box.
Mm-mm. Plant box.
Ayan, oh. Ito kasi yung mga santa na ano to eh.
May mga bulaklak na
Kaso dahil ano yan, binunot lang po eh, tapos ibinalik ulit. Kaya lang ngayon namatay lang po.
Mm-mm.
Kulang po siya sa ano, sa tubig kaya namatay.
Kaya ito, lalagay
Ito po yung organic na nabili ni Tita Chona.
para mailagay doon.
Nagagamitin po. Oo. Ayan. Ayos naman po yung ano, pintura, no?
Ito mamaya pa.
Oh.
Oh.
Oh, ayan, ayan na lang po yung gagawin nila, mga ano na ito.
Yung bakal na lang, yung bakal.
Lagyan ko na lang po sila ng ano rito, pang sapin, para hindi na po sila maano.
Para hindi maano, malaglag.
Mm. Ayan, okay na po.
Ganda ng tignan.
Mm. Ayan, sabi ni Tita Chona, maganda raw po tingnan yung bakod.
Magandang tignan, malinis sa mata.
Mm.
Ganda. Yung ano, yung gate sa Thursday na ilalagay ni, sa Thursday na ilalagay ni Katrabaho yung, kasi marami siyang ginagawa.
Opo, baka po Thursday po, eh, ano ko, subo. Pipilitin ko na pong ano, baka. Oo, ako lang po kasi halos yung ano.
<laughs> Pero tapos na yung gate, uh, friend.
Oh, nagawa na po kahapon kasi tinawag ko na po doon sa kaibigan ko.
Hmm, pinakno.
Lalagyan na lang daw po ng ano, pinaka-yero, tsaka po yung pinturahan na lang daw niya.
Pintura. Kaya Thursday na mailalagay.
Mm, ayan, busy po si ay, ano, Tito Billy, ayan oh.
<laughs> Si Tito Billy, hindi.
Ay,
<laughs> Ayan, napakabait po niyan, lalo uh, mag-asawa.
kumusta?
Pag nagpunta kayo doon, kung halimbawa, ano, talagang entertain po kayo, parang mga ituturing kayo parang anak.
<laughs>
Kaya ako, pag nagpunta po ako ron, eh, todo ano po sila, asikaso yung ano, talagang special ka pag nagpunta ka ron.
Wa.
Hindi ka nila, kumbaga sa ano, oh, mabait po talaga.
Mabait silang mag-asawa.
Wala akong masabi po sa kanila kahit uh,
Wala. Ala, araw-araw yan ang pinapanood ni Crising.
uh, kahit na hindi, Kahit na hindi mo sila kamag-anak ko sila, eh, pati mo si Tita Chona, ganun din po yung mga trato nila sa mga ibang ano, yung nakakasalamuha nila pag minsan, kahit na isang beses lang sila magkikita, sa susunod yun eh, parang mag, ano na sila, parang isang taon na magkakilala.
Hanggang gabi. Hmm. Oo, para matagal na ka.
Ganun po yung kanilang pakikipagtaano nila sa kapwa, no? Kaya hindi po sila mahirap na paki ano, makipagkaibigan sa kanila or makipagtao. Talagang pag tao ka kung dumating eh, tao kang tatanggapin nila na <laughs> ano. Eh, lalo na po yung si ano, ni nanay ano.
<laughs> Lagi nga eh.
Nanay Crisel.
Kaya pag nandun ako, binibaby rin po ako noon eh. <laughs> Kung ano-ano po yung pinadadala sa akin pag minsan <laughs> nagpunta. Kaya minsan ayokong pumunta, baka pati po yung ano, ipadadala <laughs> sa akin.
Hanggang ganyan lang makipagkaibigan.
Ayan, inaalok po sa akin yung ano nila doon, yung swimming pool. Pag daw meron po akong birthday sa mga
Birthday.
Birthday.
anak ko, or pwede po daw ron, sabi niya.
Libre.
Ayun, pag nag-birthday doon, baka ipagluluto pa ako. Kaya ayokong pumunta eh. <laughs> Kaya ayaw po namin gawin. Siyempre, maabala po sila. Kaya napakabait po nila.
Basta may iluluto, no problem.
Sila magkakapat. Oo, pag may luluto raw. Hmm.